Na natin yung bahaw.
Being a better version of Ikaw naman, how has motherhood changed you?
Hello, hello, hello. Good morning.
And did it change from Scotty Sylvie the little girl?
Isang maulan na umaga ngayong Sabado.
Ngayon mama
Ayan ang dukot, dukot na bahaw.
Kaya ayan, mag-aalmusal na po tayo
Masarap.
Everyone knows this.
mga
Everyone's
Hi, Tex.
kaibigan.
you changed.
In what way?
<laughs> Hi, Carl.
In what way feel like motherhood?
Ayan, si Carlo
Eating time na.
Well, I never really thought of
at si Teklo.
Usok-usok pa yung gulay ni Tex.
myself as being the self-centered before.
Ayan, umuusok-usok pa ang gulay.
I was just doing whatever I
Ayan, ang masarap sa tag-ulan. Daing naman ito ngayon. Daing na nilagyan ng kamatis. Ayan. Tapos, lagyan ko ng sibuyas. Parang daing steak.
The house will not look architectural forever.
Yan, ang daing steak.
It's not gonna be a catalog forever. It's gonna be a
Oo.
Wala nang toyo,
home
Yeah.
ano na, maalat na eh.
with kids' toys in the back room. <laughs>
Pero sakto naman yung sinabi ko sa kanya. I think, ang sagot ko kasi sa kanya is, it's like you have a new phone.
Tapos, ayan ang aming inalmusal ngayon.
You buy your new phone, it's a little bit uglier, pero lagyan mo ng casing para practical siya.
Kaya busog match na yung itlog. Hindi na buo.
So at least na-appreciate mo yung first few moments na, ano, si Scott.
Hindi na buo kasi
Scott sent a first.
basag. At tapos, yung gulay lang na hinaluan ko lang ng cabbage.
Parang, at that time, even during the pandemic, meron akong trabaho, but I wasn't that busy. Even before the pandemic, yung negosyo was just, oh, negosyo ko na para really and hindi rin siya, wala rin siyang deeper purpose to what I was doing.
Tapos, yan na. Almusal na ng mahirap. Ayan.